Ito guys yung tuyo na in-order ko dito sa TikTok. Ayan. Pang-apat na order ko na po ito. Binibenta ko rin to kasi guys. Ayan, nagbubukod lang ako ng ano, ng pangulam namin. Titira lang ako ng pangulam namin. Ayan siya. Bali, pang-apat ko na to guys. Bali, ano, ibabalot-balot ko to sa ano, plastic. Ito may previous po siya. Ayan, yung previous niya, apat. Ay, li, ano, limang piraso. Walang ulo yung dalawa. Ayan. Anim na piraso guys ang previous niya. Ayan. Bali, ito siya guys. Ayan. Yung balot na balot siya. Ganyan pa siya. Bali, ayan. Ay. Gupitin ko na lang siya guys. Ayan. Bali, ganyan siya karami guys. So, balot-balutin ko to. Ayan. Yung sobrang ano, yung iba dito, i-ano ko na lang, ibubukod ko sa amin. Yan guys. Ang dami oh. Ayan. Pero parang gusto ko pang ibilad. Ayan, ang dami. Ilagay natin sa plato. Napakadami niya. Ayan. Dami niya guys. Oh. Nag-try muna ako ng ano, ng ano, tinry ko muna yung small, kung gaano ba kaliit. Kasi ang inaano ko large. Ayan, so medium. Ayan, lagi ko in-order. <clears throat> In-order. Tinry ko to. Bali, ito guys, small to. Bali, ang gagawin ko dito, ano, piliin ko yung medyo, ano, malaki-laki dito. Tapos, gawin ko, ano, apat sampu. Ayan, mga ganyan. Magiging, ano, gawin kong apat sampu ito. Ayan siya. Bali, small lang po ito. Nag-try lang ako kasi in-order ko lagi dito, medium saka large. Ayan. Pang-apat ko na to guys. Ayan. Kasi ito yung ano, yung naka, ano, ito na kasi yung natira, oh. <laughs> Sa paninda ko. Ayan. Galing din, di, sa kanila din to. Ayan. Ayan yun. Iisa na lang yung natira. Mabenta sa akin ang tuyo guys. Ayan. Ang dami oh. Ayan siya. Ayan. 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 Ayan siya. Ang dami guys. Ayan oh. Dami ang isang kilo. Wow. Ayan. Ang dami niya. Balag, bali gagawin ko dito guys. Apat sampu. Ayan. Pilipiling ko lang yung ano, malalaki. Dito. Ayan siya. Oh, oh. Ayan. Pero parang hindi siya salinas. Ay. Oo, iba to. Hindi siya salinas. Kaya ang dami oh. Meron pa dito guys. Oh, yan. Oh, oh. Ayan, ang dami oh. Isang plato oh. Ayan, ang dami siya oh. Grabing tuyo na yan. Order na kayo. Ayan. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Sobrang dami. Hmm, ayan pa oh. Hmm.
Ang dami. Dami guys. Yan pa. Hindi na kasya sa plato ko guys. Ang laki-laki ng plato ko ah. Ayan oh, laki ng plato ko. Ayan, hindi na kasya. May natira pa. Ayan, may natira pa. Oh, yun oh. Napakadami guys. Ayan. Kaya order na kayo dito guys sa akin. Mura lang siya. One, ano, one, one plus lang. Ayan. Bali ito guys. Ito yung ano, small po ito. Kasi ang ano, nagtry lang ako. Ayan, may ano din siya. Oh. Small siya pero ang laki-laki oh. May halo siyang ano, malalaki talaga oh. Hmm. Ay! Ano po? Ayan. Ayan guys, sobrang dami. Ayan, naputol kanina kasi may bumili. Ayan, ang dami niyan guys. So, oh. Isang platong malaki na yan guys. Ayan oh. Mm. Hindi na kasya. Ayan, meron pa oh. Ang dami pa yan guys oh. Pero hindi na kasya sa isang platong malaki ko. Isang kilo to guys, pero napakadami. Ayan oh. Mm. Marami pa. Ayan pa oh. Ayan siya oh. Mm. Ang dami niya. Ayan. Natanggalan ng ulo yung isa. Yung ganyan siya ka, ano. Ganyan siya kaliliit. Pero malaki na rin siya guys. Kasi medyo malaki to. Ay, maliit tong inano ko ngayon. Itong ano, itong iba dito. Pili-piliin ko to. Yung iba dito, ipang-ulam namin. Ayan. Kasi ibabalot-balutin ko. Ayan siya. Sobrang dami kaya na check out na po kayo. Ayan. May, may ano pa siya oh. May freebies. Ayan oh. Mm. Oh, sarap iprito. Ayan guys oh. Parang gusto ko na mag-ulam. Magprito na yata ako guys. Ayan. Ayan. Oh, ah. Ay, check out na kayo guys. May ano dyan, may tindahan or kahit wala kayong tindahan, pang-stock nyo po ito. Ayan, pagod ako guys kasi galing ako sa palengke. Ayan. <clears throat> Ayan siya. Pag ano, pagdating ko dito, nang galing palengke, dumating din to. Dumating, sakto lang din. Pagdating ko dito, dumating din parcel ko. Ayan siya, kaya check out na po kayo. Napakadami, meron pa oh. Mm. Hindi ko siya maipakita, wala na pa akong paglagyan. Ayan. Check out, check out na po guys. Ayan.